Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yung ano yung uh, mismong bayan ng San Miguel, Bulacan. Akala ko doon marami yung nagtitinda ng ano, mga chicharon, pero kita nyo yung mga ano sa mga sites dito. Mga yan, ano. Yan. Kasi mga ano talaga, yung mga nagtitinda ng chicharon. Ito, hindi mo makikita agad na nagtitinda sila ng chicharon kasi tingnan mo, may takip dito sa ano sa side yan. Tapos at uh, <clears throat> kasi talagang parang hindi mo mahalatang nagtitinda sila ng chicharon dahil nga sa may takip dyan, pangharang nila sa ano sa sikat ng araw kasi yan lang parang tangi parang para makabenta din sila sa buong araw. At eto din pala yung matindi. Doon pa lang pala sa ano sa may pagpasok doon sa ano, 'di ba galing ako ng ano, galing ako ng uh, San Ildef- Ildefonso, eh, Ildefonso, yan. Uh, San Ildefonso, Bulacan. Eh doon pa lang pala paglagpas mo doon sa may uh, arko, doon mo, doon pa lang meron ka na makikita mga ano, mga ganito din lang, mga ganyan na nagtitinda ng ano ng chicharon. Yan. Kasi ito sarado ata ito eh. Naka full close kasi siya. Kaya yun nga, doon pa lang, meron ka na makikita. Actually doon kanina sa ano, sa may market, titingin ako kung meron sila yung parang mahabang pwesto sana, yung parang all the way sana dun sa ano, sa may mga mahabang roads na ganyan. Kung parang nakahilera sana. Pero wala akong ano eh, wala akong nakita. Yan. Eto may parang may, medyo kwanto. Magandang tingnan to sa ano, sa view ng highway. Ako ko alam akong alam kung pwede. Pero parang maganda mag-inquire or something na magtanong-tanong ako kung ano yung mga ano, mga meron dito.
Ito, meron silang mga ano, bagnet, yan. two for one sixty, three for one hundred. Iba't ibang klase din pala. Ah, ito. Farmland ng uh, dito sa may ano, Bulacan. Ay, sabog siya. Ewan ko lang ah, kung alam niyo yung tinatawag na sabog sa ano, sa inyo. Pero sabog ito eh. Hindi siya tinanim. Hindi na siya binunot. Sabog. So may mga ano pa dito. Tanungin nga natin kung ito yung last na okay. Hello po. Semi-bagnet. Ah, tanong na po, ito na na po ba yung ano, yung last na ano na barangay na para mabibili ng chicharon dito po sa ano, sa San Miguel?
Marami pa ron.
Para may pa po naman na sir. But uh, ano po yung sir, yung bagnet? Yung sir, yung bagnet. Ano po yan sir, yung bagnet?
Ah, uh, likod ng ano, likod ng ano ng baboy na may laman.
Baboy sir.
Oo. Baboy puti.
Pero sir, ito sir, itong mga pan kan dito, para-para silang ano, baboy. Para-parehas pa silang baboy.
Oo, baboy yan. Puro baboy puti lang yan.
Ah, okay. So yun pala siya. Tapos yung tatlo isang daan. Ah, sige po sir, thank you po. Di bale yun lang. Ah, in-expose ko lang yung mga pan dito, mga chicharon. Mga nagtitinda dito sa ano, sa San Miguel, Bulacan. Kasi pati no, sa kabila. Yan. Di bale in-expose ko lang yung uh, mga vendors ng kwan dito, ang uh, chicharon. Then tinanong ko na rin kung yun na ba yung last part. Meron pa pala doon, banda yung kwan doon, no?
Parang pwede na naman sa sir. Kaya hindi ka na rin kinakasya.
Gano'n yun, nagtitinda dyan. Di bali ganun pala. May iba't ibang klase din pala. Ako, gusto ko sana talagang bumili din ng ano, ng chicharon sana sa ngayon. Kaso, tatakbo pa kasi ako eh. So, di, di bale, try ko na lang na ano, makabalik siguro dito. Then, bili ako bago ako umuwi ng Isabela. Ayan. So, ito po yung main products ng ano ng uh, ng San Miguel Bulacan, yung chicharon nila. Ayan. Yun lamang po, and maraming salamat and God bless po sa ating lahat.